Ba na delikado doon sa sementeryo?
Puntahan natin, discover natin, totoo ba? Ba kayo?
Tara, tara, tara.
Hoy, saan kayo pupunta?
Pwede ba kami pumunta doon?
Alam niyo bang sobrang delikado dito? Okay.
Hindi.
Lumabas na kayo.
Ay, nako.
Huwag niyong pakinggan yan. Dito na tayo dadaan. Tara!
Tara, tara, tara. Aray, aray, aray.
Hoy!
Deng.
Anong ginagawa niyo dito?
Alam niyo bang bawal dito?
Ano natin to? Tara, hayaan na natin yan.
Pumasok pa kasi kayo dito eh, yan tuloy.
Uy, gising. Gising kayo, gising. Gising, gising. Gising. Sabi ko sa inyo eh, bakit pa tayo pumasok eh?
Oh, iha, anong nangyari sa inyo?
Nabugbog po kasi kami doon eh.
Yan kasi, ayaw nyo kasing makinig sa mga, mga matatanda eh. Yan tuloy nangyari sa inyo. Kung nakinig lang kayo, hindi nangyari sa inyo yan. Sige, umuwi na kayo!